Hi ka-business. Hello ka-coach. Mga negosyante dyan, ah, mga baguhan na negosyante, ah, experience ko po ay ilalahad dito, no? Dahil gusto ko pong ah, ah, is, gusto ko i-share sa inyo mga pinagdaanan ko sa pagninegosyo. Kaya ah, mga ilang buwan po tayong hindi nakapag-vlog dahil sa sobrang busy natin. Ay ngayon ay medyo okay-okay na, kaya bumalik tayo sa pagbablog. So, tayo ay nag-school, elementary, meron pa nga, ako hindi na ako dumaan ng nursery, at saka kin, tinatawag nila kinder, direct to elementary, no? To, uh, ano, grade one to grade six. Tapos high school, first year to fourth year, no? Tapos college. So, ilang taon po tayong uh, nag-aaral, no? Pero ang tinuro sa atin sa pag-aaral natin ay uh, mag-aral ng mabuti, tapos tapos ng pag-aaral, uh, mag-apply ng trabaho para makahanap ng magandang trabaho. 'Di ba? Yun talaga yung goal ng mga karamihan ng mga Pilipino. Kasi culture yan eh. No? So, kaya, kung makikita natin na lahat ng mga Pilipino ay karamihan ay mga alipin. Mga uh, masakit man, pero yun talaga yung totoo. Uh, alipin tayo ng mga Chinese. Ha? Sa sarili nating bansa, ah, tayo po ay alipin. No? Dahil yan ang tinuturo. No? Alipin tayo sa gobyerno. Yun. Alipin tayo. Di ba? Utos, utusan tayo. No? Hindi natin masisisi yan mga tao. Dahil yun ang turo ng culture natin. No? Saka, pag mag-aaral tayo, kailangan perfect, no? Kailangan uh, hindi pa tayo bumagsak. Kailangan hindi tayo magkamali. Dahil red agad yung card natin. Diba? Maraming nag, nagpakamatay. Dahil, ano, dahil mababa ang grades, ma- ma- gusto, mapahiya sa kanyang magulang, sa kamag-anak, no? Maraming nagpakamatay dahil na-depress dahil dyan. Meron iba nga, ah, bumagsak sa board, Nagbagsak sa bar, nagpakamatay, di ba? Dahil tinataniman tayo ng mahina na kalooban. Ganun yun. So, paano po natin baguhin yan? Paano po tayo maging uh, big, big ba? Big na tao, no? So, sa aking experience, uh, nag-aral ako. Pagkatapos ko nag-aral ng high school, elementary, nag-college ako. Pagkatapos yan, hinahanap ko yung path ko nga hindi po ako na maging uh, utusan palagi. Yan. So, pero, mahirap, no? Mahirap maging negosyante. Karamihan hindi nakakaalam. Dahil akala nila pag negosyante ka, hayahay ka na, no? Uh, hindi po yan totoo. So, ang importante, ang importante, gumawa ka ng aksyon, di ba? Gusto tayong ma- makahaon sa ating kahirapan, no? Gusto po tayo makahaon sa uh, buhay natin dahil tayo ay pinapanganak na mahirap lang, no? Uh, pinapanganak po tayo na uh, walang-wala, di ba? Magulang natin, wala namang asyenda, wala man lang yaman. So, hayaan mo bang uh, susunod ka sa path nila? Di ba? Na, so, ikaw nga tao, napaisip ka, paano naging mayaman si Henry Sy, si Manny Villar, no? Paano naging mayaman ang mga uh, mga dayuhan sa ating bansa? No? Makapag-isip ka talaga. So, bakit maraming mga successful nga uh, negosyante? Di ba? Pasip, ako napaisip ako. Bakit, bakit nakaya ko, nakaya nila, bakit hindi ko kaya ito makaya? Yan. So, paano? So, pinag-aralan mo ang mga galaw ng mga successful na tao. Ano bang mga galaw na successful na tao? So, karamihan nagbabasa ng libro, no? Ah, uh, ano bang inaalam ko yan? Nag nagja-jogging.
Nag-walking, na almost nagre-reading talaga. Hindi nila, parang nag-iba yung path nila. Hindi sila sumama sa mga karamihan nga, ah, disco, tagay, ano, nag-iba yung path nila. Pero para kang nag-iisa. Para sa akin, noon na hindi pa ako pumasok ng politiko, ang lungkot. Para akong nag-iisa. Wala akong kaibigan. Sabi ko, ano ba naman tong buhay ko? Sila oh, saya-saya nila dyan. Pero ako parang ang nag-iisa akong umuwi sa bahay pagdating nagbabasa ng libro. Dahil iniisip ko, gusto kong maging big, malaking tao. Gusto kong maging boss. Na, yan. Gusto kong mag-iba sa lahat. So, yan. So, kailangan, una, yung goal mo. At saka, yung sinasabing, ah, ah, sa Bisaya pa, mayroon kang hinahawakan na hindi ka susuko. Kahit anong mangyari sa buhay mo. Dahil pag ikaw ay papasok sa negosyante, ay napakahirap na buhay na pinapasukan mo. Kaya marami pong negosyante nag, hindi nag-success. One year, sumuko na, pinakamataas. Ah, bakit, oh, ito ang sasabihin ko, bakit kayo matatakot na tayo ay pinapanganak na mahirap, walang-wala, tapos tumaas ka, tapos bumagsak ka, ba't ka mapahiya? Ba't ka nahiya? Bakit, bakit ka tinitingnan mo yung mga tao? Di bumagsak ka. Hindi, hindi mo dapat yun ikakahiya. Dahil nag-umpisa kang wala. So kung bumagsak ka, bumangon ka lang. Total, wala ka naman nag-umpisa. Diba? Wala. No. Nagawa mo ang umaasenso saglit, bumagsak ka, oh, bumangon ka. Importante, hindi ka titigil sa ginagawa mo. Importante, na sa school, pag bumagsak ka, nakakahiya, pagtawanan ka, bagsak ka, pula ang grades mo. Pero dito sa entrepreneur, pag magkamali ka, yun po ang tunay na entrepreneur. Masasaktan ka, iyak ka, paghirapan mo yung sobrang pagod mo, ilang oras kang hindi matutulog, mag-o-office ka nga, wala sa gabi na, nag-office ka pa. Di ba? So, ganun talaga ang entrepreneur. Tanggapin mo ang sakit. Dahil yun po yung niluluto ka nga maging malaking tao, maging strong. No? Hindi yung pag Ano na, humina ang negosyo mo, hinto ka na. Hindi ganon. Take times, na? six to ten years, yung iba fifteen years pa bago mag-success. Na? Bago mo makuha yung passive income na matagal mong hinahanap. Di ba? So, three, three years pa lang, two years ka, tumigil ka na. One year, one month pa lang, two months pa lang, tumigil ka sa pagnenegosyo. Dahil wala ka pong, ano ba, wala kang sa sarili mo na gusto mong maging big nga tao. No? Takot ka sumugal. Sa akin, marami na akong pinagdaanan. Bum- bumaba, umakyat, bumaba, umakyat, bumagsak. Ilang taon na po ako nagnegosyo. Pero, hindi po ako tumigil. Hanggang makamtan ko, makamit ko yung passive income na matagal nating hinahanap. Diba? Napakahirap. Dahil bilang isang negosyante, nakita nila na okay ka, maganda buhay mo. Pero sa totoo, bilang isang entrepreneur, bihira po, walang utang. <laughs> Oh, mga negosyante, ah, paki- please subscribe, no? At paki-follow na lang sa ating uh, uh, vlogs, no? Uh, pa-shout out dyan, no? Kay ano, Miss Cutie. Ah, si Tabuday. Shout out dyan, Tabuday. Ah, at mahal na mahal ko kayo.